Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita TV. So heto na naman tayo sa ating episode na Tanong Mo, Sagot Ko. Susubukan kong sagutin ang mga katanungan with regards to spiritual and esoteric topics. Kung hindi kayo magiging kontento sa aking sagot, pwede nyong ilagay ang inyong mga opinion dyan sa comment section. At sa mga subscriber ko naman at sa mga hindi pa subscriber, pwede kayong magtanong at pag-usapan natin yan sa susunod na video. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan niyo ako lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So wag nating patagalin, magpatuloy na tayo.
Bago tayo dumiretso sa ating main topic about sa insenso, sagutin muna natin itong tanong mula kay Antonio Magallanes. Bro, nagtatanong yung pamangkin ko kung hindi ba raw paganism yung leklay. Ang paganism po ay religion din yan. Isa sa mga example ng mga modern paganism ay ang Wiccan. Alam mo kasi ang religion ay parang indicator yan or bansag kung ano ang klaseng paniniwala meron ka. Tapos ang leklay, hindi pa naimbento ang mga bansag sa religion, hindi pa naimbento ang religion, nandyan na yung leklay. Ang leklay ay hindi sakop ng anumang religion. Therefore, hindi paganism ang leklay. Ang leklay ay nalikha mula sa kalikasan. Ang kalikasan ang may-ari ng leklay. Hindi ibig sabihin na naniniwala ka sa kapangyarihan ng kalikasan o enerhiya nito ay pagan ka na. Ang term na pagan kasi ay yan yung ginagamit ng mga relihiyoso mula sa mainstream religion tulad ng Catholic at iba pa para insultuhin yung mga taong outside sa kanilang paniniwala. At hindi lahat ng pagan ay masama. Mas marami pang masama sa mga Katoliko at Kristiyano at iba pang mga mainstream religion. Nagpapatayan pa nga yung iba eh. At ito yung main topic natin about sa insenso. Shout out nga pala kay Sir John sa pagtanong nito. Actually, pagkatapos kong sagutin ito, meron pang tatlong katanungan na maaari nyong pagkunan ng aral. Kaya wag nyong iwan yung video kaagad. Tapusin nyo. So ito na. Ito yung tanong ni Sir John.
Mapagpalang araw po. Tanong lang po, di po ba ang insenso ang tinuturing din na pangtaboy ng mga espiritu? Okay lang po ba na gagamit ng insenso araw-araw, lalo na po sa pagdidebosyon? Ask lang for idea. Salamat. Regarding sa insenso, maraming nagkakamali dito eh. Lalo na yung mga vlogger dito sa YouTube na nangungopia lang din sa ibang vlogger. Yun yung mga walang alam tungkol sa insenso. Alam nyo kasi, may dalawang klase ng insenso. Ito yung palagi kong ginagamit. Yung iba na mga branded, hindi natin pag-usapan yon. Yung nandirito lang sa Pilipinas. Yung insenso na galing sa simbahan, yung kulay dilaw. Yung parang butil siya na parang bato. Tapos pwedeng gawing powder, yun yung gawing insenso. Yun yung ginagamit ng mga pare. So, yun yung unang pag-usapan natin. Ang insenso na yun ay yun yung ginagamit sa pagtaboy ng mga masasamang espiritu. Yan yung ginagamit sa simbahan, pang-cleansing sa simbahan. Kasi sa simbahan, maraming lumalapit na mga espiritu. Mas marami pa daw ang espiritu sa simbahan compare sa sementeryo. Kaya yung insenso na sa simbahan, yung yellow, letter F yung ano yun eh, yung English term yun eh. Saglit lang, i-comment ko lang yan. Yun yung ginagamit talaga na pang-expel ng mga bad spirits, yung mga low vibration at negative entity. Hindi naman lahat ng espiritu ay natataboy noon. Kasi yung mga espiritu na mabubuti, yung mga high vibration, hindi sila apektado sa usok nun. Kasi nga, mabubuti sila, high vibration entity sila. So ngayon, may idea na kayo kung paano gamitin ang insenso. So pag-usapan naman natin yung isa pang ginagamit pang insenso, yung kamangyan. Ang kamangyan po ay ginagamit yan ng mga sinaunang Pilipino para akitin ang mga engkanto, mga mabubuting lamang lupa. Hindi totoo na magsindi ka ng kamangyan, matataboy mo ang aswang. Hindi totoo yan. Mas maniniwala pa ako kung magsindi ka ng insenso yung sa simbahan. Pero kung kamangyan yung pag-uusapan natin, ang kamangyan ay pangtawag sa mga espiritu. Hindi siya pang taboy. Ang kamangyan din ay halos magkapareho ng epekto sa mga incense sticks, yung gawa sa mga puno. Tulad ng sandalwood, yung mga incense sticks na ginagamit sa kumantong, halos magkapareho sila ng gamit ng kamangyan.
Pang-akit ng espiritu. Kaya nga kapag nagdarasal sa kumantong, yung mga practitioner ng kumantong, ginagamit nila ay kamangyan o di kaya incense sticks na sandalwood at iba pang insenso na gawa sa kahoy para akitin yung espiritu ng kumantong na mananatili habang nagbibigay sila ng worship or prayer, para pinapalakas nila ito, nagbibigay sila ng energy. At kung ikaw ay occult practitioner at magbibinyag ka ng medalyon, huwag kang gumamit ng insenso na pangsimbahan kasi matataboy yung mga espiritu na aakitin mo na pang spirit guide sa medalyon mo. So, gamitin mo yung kamangyan. So, yan yung nagkakamali yung ibang tao sa pag-interpret ng insenso. Kaya nga natatawa ako dyan sa mga vlog ng iba, yung mga marurunong kuno, bihasa kuno. Pero hindi alam ang gamit ng mga insenso. Ako, hindi ako marunong ha, hindi ako bihasa. Pero alam ko yung gamit ng insenso. Kasi hindi ako basta-bastang naniniwala sa sabi-sabi lang ng kung sino-sinong mga maestro-maestro at commander-commander dyan. May mga iilan naman sa kanila ng mga legit talaga. Pero dyan sa Facebook, nako, nakabasa lang ng PDF. Tatawagin ng sarili nilang commander, maestro. Ang dami niya sa Facebook. So yung sinasabi nilang magkahalong kamangyan at magkahalong insenso na pangsimbahan, <laughs> dyan ako natatawa. Yan ang trip mo. Hinaluan mo ng pang-akit at pangtaboy. So ano yan? Aatras abante <laughs> yung mga espiritu. Diba? Parang kalokohan yan. Kung kamangyan, kamangyan lang. Kung sabihin natin magtataboy ka, so yun lang insenso ng pangsimbahan. Eto na, naalala ko na, ang tawag pala doon sa insenso na pangsimbahan ay frankincense. So search nyo lang yan sa Google at meron yan sa Shopee. So dapat kasi kahit sa pag-insenso ay logical ka rin mag-isip. So kung kamangyan, kamangyan lang. Kung frankincense, frankincense lang. So dapat alam mo kung para saan yan at kung ano-ano ang mga gamit ng dalawang uri ng insenso na yan.
So, ang third question ay mula kay Jim Jules. Anong ibig sabihin ng palagi na lang akong nasulyapan ang 1111 sa phone ko, like everyday? So, yan po ay angelic number. So, ibig sabihin ng 1111 ay kung ano yung pinaplano mo o pinapangarap mo, so it's a sign na gawin mo na. Kasi pag pinalagpas mo pa yan, maaaring hindi na matupad. O yan yung sinasabi na kung may pangarap ka, simulan mo na ang unang hakbang ngayon pa lang. Huwag kang maghintay ng Pasko. Tapos, pangalawang question niya ay, legit po ba itong Saint Benedict Medallion? Ang Saint Benedict Medallion po ay gawa yan ng tao. So, tignan mo sa Google, meron diyang imahe ng Saint Benedict na galing sa simbahan. Yung galing sa simbahan talaga. So, yung gawa ng mga monk sa monastery. So, yun yung kuhaan mo ng base. Pag ganun yung imahe, so yun yung legit. Kasi maraming version din ng San Benito na lumalabas ngayon. Meron mga ermitanyo at kung ano-ano pa, yung mga occult. So, yung original version ay yung sa simbahan talaga. Yung likod niya ay si San Benito na nakatayo, may dalang cross at saka kasulatan. Tapos sa harap naman, nandun yung cross tsaka yung mga basag niya. O I mean, yung mga letra niya na may mga basag. Ang apat na tanong ay mula kay Boss Jovi. Hi sir, ask lang po. Yung offer mo na mga food sa kumantong mo, ilang days na siya bago mo itapon sa basurahan? So yung food na ulam, kanin at saka ulam, so overnight lang. Kinabukasan yan, dispose mo na. Huwag mo ipakain sa aso kasi ano yan eh, dinaanan niya ng mga espiritu eh. So labay mo sa basurahan o di kaya ilibing mo sa lupa. Tapos yung mga biskwit naman, mga candy, so siguro mga 2 days, 3 days, yung iba, yung mga hardcore talaga na practitioner ng kumantong amulet ay every 24 hours talaga or every 12 hours overnight, kahit candy man yan o biskwit, pinapalitan na nila. Kasi sabi nila, kinain na yan. Yung essence niyan, kinain na ng spirito. Ang last question ay mula kay Ronald Ramirez. Boss, ang palad kick leklay na nasa loob ng pendant, pwede bang lagyan ng ibang klaseng pampaswerte, palubag loob, panghalina, pangakit ng mga customer? Hindi pwede. Kaya nga tinawag siya na palad kick leklay kasi siya lang. Yung mga kalokohan na yan, yung mga kabobohan na yan, pinaghalo-halo na yan, gawain yan ng Pinoy occult.
Kaya ayan, nagkaletse-letse ng buhay ng iba. Imbis na swertehin, minamalas na kasi nag-aaway yung mga energy. Dapat focus ka lang sa energy ng amulet mo. Yun lang.
So ayun mga migs, kung meron kayong mga opinion o dagdag na mga sagot, i-comment nyo lang dyan sa comment section. O kung meron kayong tanong, i-comment nyo lang dyan para pag-usapan natin sa ating future topics. So, kita kits until next topic. Thank you.